Ayan. Maganda kaya to? Automatic door closer. Yung may siko. Kaya lang hindi pa buo. Ano kaya to? Ayan, buti may manual. Tingnan natin kung maganda ba ang sara niyan. Kakabit natin dito sa pinto natin to. Aha. Okay, buuhin ko nga muna. Pinahirapan naman ako na ito magbasa. Kala ko naman napakarami, napakaraming nakasul-, nakasulat mo. Yung pala, pipili ka lang ng isa. Yan, may type ng ano kasi. Depende sa pinto. Uh, actually, depende sa itsura ng hamba mo. Ano? Binabase ko dito sa kung saan to nakakabit. Tingnan nyo. Itong malaking to, dito sa pinto nakalagay, door, door frame. Standard installation. Sa likod, kala ko kasali pa. Hindi pala. Iba naman yung method nito. Ito sa door frame na nakakalabit. Yung door frame, tapos ito sa pinto. So iba-ibang klase ng installation. Ito naman na, ito nasa door frame na sa pailalim. Kasi ito, binaba ng todo. Eh, base sa hamba ko, ito yung itsurang pwede lang sa akin. So titignan nyo din yung hamba nyo tsaka pinto. Yan, ganito yung itsura ng hamba ko tsaka pinto. Eh, magkapantay dito sa kabila. No, kung saan yung basyada tsaka yung kapantayan ng pinto. So doon nyo ibabase. Tapos may dimension naman siya dyan. Ayun, ayun na nasusundan natin. Pare-parehas naman halos. Nagkaiba lang sa ano. Sa, saan ba nag-iba to? Kung magaang yung pinto. Yan. Dito, sa distansya ng uh, B. Ah, A. Tingnan nga muna natin. Sukatin nga muna natin to lahat. Yan. Tingin ko sa ano to. Itong pinagkaiba. Sa type ng ano to, door closer. Kasi sinukat ko tong butas na to eh. Dito lang nagkaiba sa letter A eh. one two six to one three two. Ito ay sa one three two. So malamang ito is type C C kasi one three two sukat ko. Hindi naman siya one two six base dito sa diagram. Ay sa sukatan nito. Hmm. Yung butas sa butas, one two six daw pag C one C. one three two kapag C C. Sinukat ko to one three two. So dito tayo sa C C.
Wala namang pinagkaiba sa sukat. Ah, pare-parehas naman lahat eh. Dito lang nagkaiba sa lapit ng letter B. Ito. Kung gaano kabigat. No? So, pili lang kayo dyan kung gaano kabigat yung ano nyo, pinto nyo. Konti lang naman diferensya, eighty at saka sixty. Ay, may sulat din dito sa likod. Latch at saka closing. Closing kung gaano siguro kabilis. Ayan o. Regulate na closing. Tapos latch yung gaano kalakas yung tulak niya siguro dun sa ano, sa lock ng doorknob. Para mag-lock yung doorknob. Susukatan muna natin to sa pinto kay kadami-dami. Susukat muna tayo. Guhitan natin pinto natin. No, tapos madali lang naman to buuhin. Yun lang naman ang shootan nyo. Ayun, wala namang iba. Tapos andun yung tornilyo. Diyan lang. Okay, sukat muna tayo. Yan, nabuo na natin, no? Isa lang naman tornilyo dyan na bukod tangi. Ah, shoot lang yon. Tapos huwag niyong kakalimutang i-plaster sa ano. Importante na i-plaster nyo muna sa pinto kung ano itsura. So binase ko rin dito, ganyan itsura kapag nakasarado yung pinto. Tapos sinundan natin yung sukat kung tatama ba. Yung una, hindi ko mapagtanto ba't hindi nag-e-eksakto. Yung pala ito. Importante ito. Adjust nyo lang ito parati pag hindi umaabot sa sukat doon. Para mahabol nyo yung sukatan. Yan, naluluwagan to eh. Maya pakita ko sa inyo. Tapos ito may isang plastic dito na hindi ko malaman kung para saan. Para dito pala sa kabila. Pipili ka kasi kung left and right. Left or right na opening eh, no? Tapos huwag nyong haharangan to. Ito. At least may access kayo dyan pag nakabit nyo na. Doon ko to sa may exposed na side uh, tinapat eh. Maya makita natin. Yan, buo na siya. Plaster natin uli ngayon doon sa pinto. Tapos nagbigay siya maraming tornilyo. Dalawang option siguro, isang pangkahoy, tapos isang pambakal. Kaso wala siyang nut. Hmm. Kaya tingnan natin. Bakal pa naman tong hamba ko. Yan, ganyan itsura oh. Uh, konti lang muna lagyan ko ng sukat itong dulo at saka yung sa paglalagyan na itong siko. Pero ano, critical sa sukatan, no? Dapat masunod yung sukat kundi sasabit sa pinto. Ayun, no? Kapag naging mas mababa itong ano, malaking block na to, sasabit itong si ano, yung arm ng siko sa may pinto kapag masyado mababa. Kaya dapat masu ma sa masunod yung sukat dun sa binigay nilang sukatan.
Tapos, alanganin pa nga ito sa may siko ko. Ito, ito, ito. Ay, wala kasing kamay. Nag-aalanganin pa nga dito sa pas, ano, itong ibabaw na maliit. Ay, hindi ko makan. Ito, sa may hawak ko sa kamay. <laughs> Maliit, nag-aalanganin pa sa sukat. Sasabit din yata dito. Ayun, dikit na. Uh, hindi kasi nasunod yung sukatan doon. Uh, pero kaya pa naman, iaangat ko lang ng todo. Kaya lang, welding ko na lang to. Bakal naman to eh. Para mas matibay pati. Hindi na kayang tornilyo kasi nasa angat na angat. Dulo, angat ko tong todo. Yan, ganyan dapat. So, weweldingin ko na lang kasi nag-alangan sa sukat. Ayan, gawin muna natin. Buti na lang bakal to. Buti na lang may natira pang ano, space doon. Yan, na-welding na natin. Medyo nasunog na lang. <laughs> Pipinturahan na lang natin ulit. Ah, uh, pinulweld ko na agad eh, no? Nabutas pa. So, tingnan natin kung ano mangyari. Yan, okay na. Nakabit na. Pero may importanteng bagay akong dapat sabihin dito. Ayan, okay na. Oh. Oh, wala kayo na. Oh, kusa naman sumasara. Tapos binagalan ko lang yung pag uh, soft close. Uh, isang bagay lang, kanina tataka ako bakit ayaw eh. Yung pala, dapat itong may adjustan, itong may part na may pihitan, dito dapat sa may bisagra na side. Hmm, dito ko siya nilagay kasi <laughs> ayaw bumukas. Tatawa ba tayo, tapos binasa ko ulit yung manual. Dapat nandito pala to. Yan. Tapos yun lang naman, ito hindi na bumubunggo. Importante na thirty centimeters to mula dito. Pininturahan ko na rin. Although may natira pang brown brown. Tapos yan. Yan na. Isa pa. Bagal. Adjust ko nga yung ano. O, di ba? Sumara mag-isa. Kaya niyang itulak yung lock. Okay. Thank you. At sana may nakuha kayo kung gaano kahirap pala mag-install nito. <laughs> Pero okay naman. Magandang pagkakasara. So, okay. Goods na yan. Thank you. At susunod, sa susunod pa nating video, no? Bumigat nga lang kaunti, pero kaya naman. Tapos adjust pa natin pagka soft close niya. Huwag daw itutulak pag nagso-soft close, masisira yung pinto mo. So, yun. Yun lang naman.